Una sa lahat, nakikiramay po ako sa pamilya ng ating national artist at superstar of Philippine cinema, Miss Nora Aunor. Bilang haligi at isa ng institusyon, malaki siyang kawalan sa industriya ng pelikulang Pilipino. Binigyan ni superstar Nora Aunor ng buhay ang pagharap sa mga hamon ng mga ordinaryong Pilipino. Marami po siyang pelikula, yung mga ginagampanan niya po, no, yung mga OFWs. Naging inspirasyon po siya ng nakakarami. Isa po akong fan ng pelikulang Pilipino. Kahoy pa yung mga sinehan noon. Nanonood na po ako ng pelikulang Pilipino. Natutuwa nga po ako ngayon na nakakasama ko na po sa Senado. Diyan po sila Senator Lito Lapid, Senator Bong Revilla, ang aking matalik na kaibigan si Senator Robin Padilla. Mga napapanood ko lang po noon ay nakakasama ko po ngayon. At dream come true po sa akin noong 2022, nakita po kami sa Malacanang dahil ginawaran po ng National Artist for Films and Broadcast Arts si Miss Nora Aunor. Alam niyo na talagang nilapitan ko po siya. Nilapitan ko at sabi ko, congratulations at isa pong malaking karangalan na makilala siya. Dahil dati po sa pelikula ko lang po siya napapanood sa big screen. Ngayon, nakaharap ko na po ang tinaguriang nag-iisang superstar ng pelikulang Pilipino. At mula noon, naging magkaibigan po kami. Nagte-text po kami. Minsan po nagpapadala ako ng pomelo sa kanya. At siya naman po'y naging textmate ko na po, nagkwentuhan. In fact, last year, inendorso niya po ako sa mga kapwa Bicolano. At gusto niya po akong samahan, gusto niya po akong tulungan. At ako po'y sobrang nagpapasalamat at isa pong malaking karangalan na maendorso at mapagkatiwalaan ng isang superstar na si Ate Guy, si Ma'am Nora Aunor. Ako rin po isang probinsyano tulad ni Ma'am Nora Aunor, na nabigyan po ng pagkakataon na makapag-serbisyo sa ating mga kababayan. At parati naman niyang sinasabi, patuloy mo lang yung pagsiserbisyo mo. At sa totoo lang po, nung talagang sobrang na-touch po ako nung nag-post po siya nung March 30 sa Facebook page niya po about sa aking pagsiserbisyo na nabanggit niya po doon. At sabi ko, hindi ko po sasayangin yung tiwalang binigay niya sa akin. At patuloy po ako magsiserbisyo sa ating mga kababayang Pilipino dahil bisyo ko po ang magserbisyo sa ating mga kababayang Pilipino at naniniwala po ako na ang serbisyo po sa tao ay serbisyo po yan sa Diyos. At bago nun, nag-text po siya nung March 11 sa akin. Napakabait po ni Miss Nora Aunor. In-offer niya po yung kanyang oxygen na ipadala po kay Tatay Digong dahil nakita niya sa video sa telebisyon na meron po oxygen si Tatay Digong habang nakahiga at nagpapahinga. Sabi niya, gusto niyang ibigay at ipadala ang kanyang oxygen. Nakita niyo po kung gaano ka bait si Ma'am Nora Aunor. Ultimo yung kanyang oxygen ay kanyang ipapadala. At nung March 30 po, nag-post siya ng, sabi niya, Mr. Malasakit, marami siyang magagandang salita tungkol sa akin. Maraming salamat po. Kung saan ka man po, idol. Iniidolo po ng aking nanay. Bata pa po ako. Kaya hanggang ngayon po, ang nanay ko, kahit sino artista, nilalapitan po niya. Dahil malapit po siya sa artista. Kay Ma'am Nora Aunor, kay Ma'am Vilma Santos, at sa iba pa. Ngayon, kaya malapit rin po ako sa mga artista. At meron rin tayong mga batas na naisulong, sinusuportahan natin yung Eddie Garcia Law, na naisabatas na po ito para sa kapakanan po ng ating mga media workers. At sa maalala ko po, nung April 9, nag-post naman po siya dahil nagpasalamat po ako sa kanyang pag-post nung March 30. After a few days, nagpasalamat po ako. Siya naman po ang muli nag-post noong April 9. Sabi niya na nagpasalamat siya dahil nagpasalamat po ako. Sabi ko, wag ko kayong magpasalamat sa akin. Ako po ang dapat magpasalamat sa tiwala at suporta niyo sa akin.
At nung April 10, pareho po kami. Naging awardee po kami sa World Class Excellence sa Japan Awards. Ang text niya sa akin, gusto niya pong makita sana kami doon sa
Awards na yan.
awards night. At sabi niya hindi po siya makakadalo dahil may karamdaman po siya at may representative na lang po siya.
Senator, anong feeling na nakaka-text niyo ang isang superstar?
Isa pong malaking karangalan po. Isang malaking karangalan na sa isang probinsyano na humahanga po sa ating mga artista since 7 years old. Nanonood talaga ako ng pelikula. Sila <laughs> Phillip Salvador, Robin Padilla, sila Lito Lapid. Kahoy pa yung sinehan. Si Nora Aunor, Vilma Santos.
Senator, nung bata ba kayo, hindi niyo naisip maging artista rin?
Alam nyo, sa totoo lang, lahat naman tayo, iniidolo natin yung mga artista. Lahat naman tayo halos gusto maging artista din po. Ngunit isa pong karangalan na po sa akin, isa pong malaking karangalan at sobrang saya ko na po na makamayan at maging kaibigan ang isang superstar, nag-iisang superstar ng pelikulang Pilipino.
Mga bayan.
Nung linggo po, bumisita po ako, nakiramay po ako sa pamilya dun sa wake, sa Heritage.
Nakita ko rin kayo doon. Heritage.
At sabi ko, pupunta po ako sa libing dahil isa pong naituturing natin na isa na rin pong bayani. Kaya po nilibing sa libingan ng mga bayani ang ating National Artist for Film and Broadcast Arts, si Nora Aunor. At gusto ko pong makabigay pugay po sa kanya. Nalulungkot po ako, ngunit gusto ko pong magbigay pugay hanggang sa huling hantungan niya at makapagpasalamat po sa kanyang napakabait na ating kaibigan. Malaking kawalan po sa industriya, malaking kawalan po na bilang isang kaibigan na mawalan tayo ng isang Nora Aunor. Nalulungkot po ako. My prayers po, my prayers.
At tungkol rin po sa pagpapasalamat, kagabi po, kaunti na lang kami nandoon sa burol. Nag-speech po ang anak ni Miss Nora Aunor, si Lotlot De Leon. And very emotional po siya na nagpasalamat sa mga taong tumulong sa mami niya. Isa po kayo sa binanggit niya. Ano pong masasabi niyo?
Ang sabi ko po sa pamilya, kaibigan ko po ang nanay ninyo. Turing niyo rin po ako na parang kapatid niyo rin po. Kuya, kapatid. At ang pagkakaibigan natin mula kay Nora hanggang sa anak, ay kaibigan niyo po ako. Yun po ang pinagbilin ko. Nandito lang po ako para sa kanila. Alam niyo, most deserving po siya. It's long overdue. It's long overdue na po. At masaya po ako. Dream come true po yun kay Ma'am Nora Aunor na maging national artist. At isa rin pong dream come true sa akin na doon po kami nagkita ng personal, mismo sa Malacanang, at nabati ko siya personal. Nandyan po yung mga litrato. Napaka-humble, napaka-simpleng tao. Nandun lang po siya sa tabi. At sabi ko nga, umupo sila dahil nandun lang po sila sa tabi habang nag-aantay po. So, yung panahong yun, talagang excited po ako, nilapitan ko. Siya ang una kong nilapitan, pati yung pamilya niya. Siya po ang una kong nilapitan at binati. At nakipagkwentuhan po ako. Doon po nag-umpisa. Doon po nag-umpisa ang lahat. Nakaka-text na kami. Pasko, papadala po ako ng pomelo. Pag nauwi po ako mula sa Davao, may dala po akong pomelo, pinapadala ko po sa kanya. At naging kaibigan kami.
Senator, alam ko busy.
May mga konti po siyang mga hiling. Kung kaya ko naman po, ay bilang isang kaibigan, ay gusto ko pong mapasaya rin po si Ma'am Nora Aunor. Dahil sabi ko nga, proud po ako na maging kaibigan siya. Sa totoo lang po, kukonti lang naman po yung ibig ko sabihin na ganong klaseng estado na ng pagkatao na superstar, eh, makausap mo. Alam niyo naman po ako, sa abot po ng aking makakaya, hindi ko na po ma-elaborate, sa abot po ng aking makakaya ay tutulong po ako. Yun naman po parati kong sinasabi sa ating kapwa Pilipino, tatrabaho po ako, magsiservisyo po ako sa inyo sa abot ng aking makakaya. At ganun rin po kay Ma'am Nora bilang isang kaibigan. At ako naman, ginawa ko po yung pwede kong gawin at sa abot po ng aking makakaya. At meron po akong mensahe rin po sa ating mga tagahanga ni Ate Guy, mga Noranians. Alam kong malungkot kayo. Sobrang lungkot kanina, marami pong lumapit sa akin. Nabanggit nila, nabasa nila yung pinost ni Ma'am Nora. Sabi niya, inendorso ka ni Ma'am Nora Aunor. Salamat sa iyong pagsiserbisyo. Sabi ko, hindi ko po sasayangin ang tiwalang binigay ng ating superstar. Magtatrabaho po ako para sa Pilipino, sa abot po ng aking makakaya.
Alam ko, Senator, busy kayo, pero may naalala ba kayong pelikula ni Miss Nora Aunor na napanood nyo na nagandahan kayo? Kahit nung bata pa kayo.
Yung Himala.
Ay, syempre, opo.
Himala.
Classic.
At just recently, kasi membro po ako ng Execom ng MMFF.
Ah, opo.
Kaya parati po akong nanonood ng MMFF tuwing December at talagang isinusulong natin na suportahan ng pelikulang Pilipino. Every December po yun. In fact, kung hindi lang po nagka-pandemya, isa po ako sa unang nag-suggest ng Summer Film Festival para mabigyan po ng pagkakataon yung mga hindi po na napili noong Disyembre. Kaya lang po, inabot ng pandemya, ang MMFF ay isang mahalagang tradisyon na nagpapakita ng talento nating mga Pilipino sa paggawa ng pelikula. At meron silang pelikula ni Phillip Salvador, ni Ipe, na aking matalik na kaibigan. Yun po yung isa sa kanyang mga huling pelikulang ginawa na magkasama po sila. At isa pang napanood ko, yung Flor Contemplacion. Malapit po sa aking puso ang mga OFWs. At in fact, isa po ako sa author at co-sponsor ng Department of Migrant Workers. Isa po ako sa unang nagsulong ng departamento para sa ating mga OFWs na meron na po silang sariling departamento. Dahil importante po sa akin ang ating mga modern day heroes, ang ating mga OFWs. At napanood ko po yun, yung ginampan ng pelikula po ni Miss Nora Aunor, yung Flor Contemplacion. Kay Ma'am Lotlot, kay Ian, kay Matet at kay Kenneth, kay Kiko, meron ho kayong kaibigan.
Matet, Kenneth, Kiko.
Kaibigan ko po ang nanay ninyo at hanggang sa inyo rin po, sa mga anak, ay may kaibigan ho kayo, ang inyong Kuya Bong Go.
Thank